Dahil okay, masisak doa ah. Papay, ko pa bomba <laughs> nagalis talaga ang bomba dito. Amo nga per dyan! Amo nga Maperdi ka di ayag ka sa kung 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 Di kung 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 ko. kung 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 di kung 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 ay, tiki nga mang burburi, Imot kay hindi ah. Tapos terjem pa itabumbaan. Ibang ang kiniinam mo tagpaw ital Hindi patarimaan mi, ma terji. Patarimaan ang di kayo pa makapatak na rin ti bumbaan nyo. Patarimaan pa eh. Hanggang doon ako may to yan. saan. ang kiniinam. Sulatak to pa yung natapunan. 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 to pa